Hi guys! Andito tayo sa bahay. Eh! Ako gumawa niyan. I made that. That is a hot sauce. Ah! Did you miss me? Senyor Niliger, ah. Opo, bumisita lang siya. Mm, ang sarap. Ha? Ang dami!
Huh? Ang dami, oh. Dami mo nilagay man. Hindi. Unti lang. Shit! Unti lang. Oh. Diyan yung mantika. Nako.
Pa, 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 pa.
You're not a cook, Amanda. Ano ba ang daming mantika? Okay, come here. Let's, dito tayo. <sighs> Kanya-kanya trip lang tayo for today's video. So, iba ang trip namin ngayon ni Amanda. Ayan. Kaya nga nagbibiruan lang ang mga tao, guys. So, tara na, kain na tayo. Eh! Oh, mga tao pa rin.
Hi, Mia. Shout out. Idol kita your wittiness. Ma'am Michelle Signar. Thank you, Ma'am Michelle. Nalasing kami sa ano, sa birthday ni Kano. Pero salamat sa Kano, kay, kay Kano sa pag-invite sa amin. Ang saya-saya ng birthday mo, Kano. Nagutom si Amanda. Bisyo, tumatakaw ka.
Ah, totoo ah. Ah.
Anyway, let's eat, guys. Gusto ko lang talaga ng talong na masarap na talong. Pritong talong and ham. Diba? Ang sarap po ng pritong talong. Dito lang tayo sa bahay. Kasi nalasing tayo kagabi. So, ang kanta po natin ay Nalasing Kagabi. Diba?
Ah.
Mm. Oh, oh.
Ba, ba, la, ba, to, ba.
Ayan, ang sarap sana ng ating... Hi! Musta si Ma'am Jocelyn? Okay naman siya. Oo. Kahapon pa po siya okay. Okay naman si Bakang.
<clears throat> So, trip lang namin kumain dito sa bahay ngayon. At mag-vegetarian. Char. Mm, sarap po ang talong. Talong lang. Mm. Mm-mm. Mm. Ang sarap ng talong. Sa susunod, magsasamgyupsal naman tayo. Mm. Ang sarap ng talong, mga bebshi. Meron tayong ice. Meron tayong iced coffee.
Ba, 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 oh.
Oo, ang sarap ng ating iced coffee. Merley Sagon. Hello po, Ma'am Merley Sagon. Kain lang tayo, guys. Ang sarap. So, ako ang gumawa ng hot sauce. Gumagawa naman tayong sarili nating hot sauce eh. Oo. Sarili nating hot sauce. Gumagawa tayong sarili nating ketchup. Mmm. Ang harap. Hi, Ma'am Fedya de Guzman.
Merman maputol unsay halang. Lami be. Talong. Mm.
Ah,
Ah, Mm. Mm. Ma'am Malu Deocares, shout out from Cabanatuan City. Thank you, Ma'am Malu Deocares. Salamat, Ma'am Malu. Opo, Ma'am Fem, yan na, maluloka yun. Pero ngayon pa lang ang flight ni Brenda pa uwi. Mm. Pinaka-favorite yung talong. Kasi ang talong po ay man's best food. Pwede siyang karne. Ang talong ay pwedeng karne. Pwede rin siyang vegetables. Hi, Adelan! John.
Tita Gomez, maigi meron na ulit YouTube mo, na-miss ko bahay mo at ikaw. Thank you. Ma'am Olaynita Gomez. Rodel Anuada, buti walang bagyo. Wala naman bagyo. Yun nga. Baha naman na daw sa Manila. Oo nga eh. Tingnan nyo oh. Maayos naman ang panahon. Bakit ba itong mga kalapating to nandito? Hi, Ma'am Rose. Ayun. Si Bakang po nalaglag. Alam ko na nalasing na talaga yun, tapos nahihilo siya. Parang, parang doon siya nalaglag sa taas. Yan, parang dyan siya nalaglag sa itaas niyan. Mm-mm. <coughs> Pero dyan kasi, mabato yan. Hindi basta-basta yung mga lupa na yan na ano. Doon, saan kung nalaglag siya, lupa lang. So, nalaglag lang po siya sa lupa. Oo, hindi ganong mga bato-bato. Yung pinaglaglagan niya, lupa lang. Hindi siya high blood, las, nalasing lang talaga siya. Kasi, sige siya ng sige, bigay ng bigay ng alak. Sabi, mm, inom na, besh, inom na. <laughs> Nakakaloka. Ma'am Fenya, uuwi ako La Union. Ah! Sa La Union, sa La Union tayo uwi. Pero, kung Ay, may gwapo. Pero kung maboboard ako ulit sa La Union, parang wala lang. Masarap magpagawa ng bahay. Yung madami kang design. Diba? Ewan ko. Basta parang masarap magpagawa ng bahay ulit. Yung maliit lang, may kwarto, tapos may terrace ulit. Yung maluloka yung mga, yung maluloka yung mga kapitbahay mo, may bago ka na naman bahay. Opo, Ma'am Marivic de la Torre, nasa Manila pa po si Bre, si C C Bread. Kaso baka ma-flight na rin niya mamaya. Mm-mm. Yung pong building na yun, pinapagawa naman yun nila mama at papa. Actually, wala naman akong say sa mga pinapagawa nila kasi unang-una, sa kanila yun. Masarap magpagawa tas benta rin pag nagsawa. Yes, Rodel. Hindi naman ako nagsawa sa bahay. Yun nga lang, minsan, walang kasama. Nakakasawang pag wala kang kasama. Alam mo yun? Mm-mm. Iba din. Ayan, di ba? So, ang dami ng ating mga viewers ngayon. Anyway, yun na nga. Pero gusto ko yung ganito, yung mataas ka sa mga kapitbahay mo. Nazira Bordan.
Bakit hindi sila pumupunta dyan? Kasamahan mo, Mia, magtambay dyan sa bahay mo. Ma'am Fe. Tumatambay sila dito. Uyong, Inday Katok, Amanda. Oh, tumatambay sila dito. Si Gwen nga lang hindi pa na napupunta at maglalakad, tinatamad maglakad. Tamad maglakad si Gwen. Pupunta sila dito. Sila Diva, tumambay na din, ha? Maglakad na daw siya. O, go. Bye-bye.
Ah, to, ba, ah,
Nawala yung hikaw niya. Ma'am Beth Pineda, opo, nahubog kagabi. Sobra. So, anyway, ay punta kami Hinaguan. Bye, guys.
ah, ba, ba, ah, ba, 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 ba,
Opo. So, punta na muna kami ni Amanda sa Hinaguan. And, bye everyone!
ah, ah.